Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Sa patuloy na pag-abot ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBaG Program sa mga isla, kabundukan, malalayong bayan at ospital sa labas ng rehiyon, umabot na sa two hundred sixty thousand seven hundred eighty-two na Bangsamoro ang natulungan ng programa mula December two thousand nineteen hanggang August twenty twenty-five. Sa bilang na ito, may one hundred twelve thousand four hundred forty-five na kababaihan, fifty-nine thousand one hundred fifty-seven na kalalakihan at eighty-nine thousand one hundred eighty batang may edad fifteen pababa na nakatanggap ng tulong medikal. Ang mga batang ito ay hindi na kailangang mag-alala kung saan kukunin ang pambayad sa ospital. Maraming mga magulang ang nabunutan ng tinik at mga pasyente ang nabigyan ng bagong pag-asa dahil sa programang ito. eighty-four percent ng mga tumanggap ng tulong ay nakatanggap ng zero balance assistance na nagkakahulugang walang hinihinging kapalit. Ayon sa tala ng Office of the Chief Minister, umabot na sa one billion one hundred seventy-two million eight hundred thousand forty pesos ang pondong inilaan para sa serbisyong medikal, isang malinaw na patunay ng malasakit na pamahalaan sa mga mamamayan ng Bangsamoro. Mula sa inisyatiba ni dating Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim at patuloy na isinusulong ni kasalukuyang Chief Minister Abdulraof Macacua, hindi tumitigil ang AMBaG Program sa pagbibigay ng kalinga at serbisyo sa bawat Bangsamoro, saan man ang naroroon at anuman ang pinagdadaanan. Pinalakas ng Ministry of the Interior and Local Government ang kanilang pamumuno at institutional support sa pamamagitan ng pagtatalaga kay Bangsamoro Transition Authority Member of Parliament Tomanda Antok bilang Special Assistant kay M I L G Minister Abdulraof Macacua. Isang kilalang public servant si Doctor Antok na naglingkod bilang Provincial Administrator ng Maguindanao del Norte at Project Manager ng Project Tabang. Sa kanyang bagong papel, inaasahan siyang magbibigay ng mahalagang gabay sa mga polisiya, koordinasyon at paghatid ng serbisyo sa mga L G U. Ayon kay Chief Minister Macacua, ang appointment ay nagpapakita ng pangako ng gobyerno sa pagpapalakas ng internal na estruktura upang mas mapabuti ang serbisyo sa mga komunidad at lokal na pamahalaan.
Ang appointment ay bahagi ng mas malawak na layunin ng B A R M na palakasin ang lokal na pamahalaan at tiyakin ang maayos na paghahatid ng mga serbisyo sa mga komunidad sa ilalim ng twelve-point priority agenda ng Chief Minister. Matagumpay na nagtapos ang tatlumpu't siyam na individual sa isinagawang Kapatid Mentor M E Money Market Encounter o K M M E M M E Online Batch five ng Ministry of Trade, Investments and Tourism. Ang sampung module mentoring program ay naglalayong palakasin ang kakayahan sa negosyo, estratehiya at pamumuno ng mga micro, small and medium enterprises o M S M E sa rehiyon. Pinuri ni Minister Farsarina Muhammad ang tiyaga at determinasyon ng mga nagtapos at binigyang diin ang mahahalagang papel nila sa pag-unlad ng ekonomiya ng Bangsamoro. Mula nang ilunsad noong twenty twenty-one, nakapagpatapos na ang K M M E M M E Online Program sa B A R M ng kabuang one hundred sixty-six na mga mentee, kabilang ang thirty-nine sa bagong batch. Patuloy nitong pinapalakas ang M S M E sa mahahalagang kasanayan tulad ng marketing, operation, financial literacy, human resource management at digitalization. Nagpasalamat ang mga nagtapos sa positibong epekto ng mentorship sa kanilang pagnenegosyo, kung saan marami ang nagbahagi ng mga kwento ng bagong oportunidad at kumpiyansang mas makipagsabayan sa merkado. Ang K M M E M M E Online ay patuloy na flagship program ng M T I T B A R M kasama ang P C E Go Negosyo at D T I. May misyon na hubugin ang mga inklusibo, matatag at makabagong negosyante na magtutulak sa pangmatagalang pag-unlad ng ekonomiya ng Bangsamoro. Naglabas ng mahalagang paalala ang Ministry of Public Order and Safety para sa lahat ng mga nagnanais mag-apply sa kanilang opisina. Ayon sa Facebook page ng M P O S, lahat ng aplikasyon at mga kinakailangang dokumento ay kailangang isumite lamang sa mga sumusunod na opisyal na platform tulad ng Bangsamoro Job Portal, office email na h r m s dot m p o s at outlook dot com at walk-in submission sa kanilang opisina. Paalala ng M P O S, ang mga aplikasyon na isusumite sa ibang paraan maliban sa mga nabanggit na platform ay hindi pag-uukulan ng pansin at hindi ipoproseso, at ang mga aplikasyon na kulang ang mga dokumento o hindi kumpleto ay hindi tatanggapin. Inaanyayahan ng lahat ng aplikante na tiyakin na kumpleto ang kanilang mga dokumento at isumite lamang sa mga official channels upang mapabilis at mapadali ang kanilang aplikasyon. Maraming salamat, mga kabangsamoro.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang mga easterlies. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa ilang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya pinag-iingat pa rin ang mga nasa low-lying areas sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.